Mga pre, ikwento ko sa inyo kung gaano kayaman ang lolo ko. Ang lolo ko, nagpagawa niya ng bahay. Bubong pa lang, five million na. Pre, ang hirap pala ng lolo mo. Wala yan sa lolo ko. Ang lolo ko, ang yaman ng lolo ko. Nagpagawa siya ng bahay, bubong pa lang, fifty million na. Ganyan kayaman ang lolo ko. Ha? Mga pre, non, ton, wala yan ang mga lolo niyo. Abang hirap, ang hirap ng mga lolo niyo. Wala yan sa lolo ko. Ang lolo ko, nagpagawa ng bahay. Ang laki, sobrang yaman ng lolo ko. Ang lolo mo, noon, ay five, five million ang bubong. Ikaw naman, Ton, ang bubong ng lolo mo ay fifty million. Maliit yan sa lolo ko. Ang lolo ko, nagpagawa ng bahay. Bubong pa lang, five hundred million na. Wala sinabi lolo niyo, panis ang mga lolo niyo.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Ang yaman pala ng lolo mo. Bakit? Saan ba nakatira lolo mo? Sa ilalim ng tulay. Wala yan sa lolo ko. Panis ang mga lolo niyo rito. Sa yaman ng lolo niyo, wala. Panis yan sa lolo ko. Ang lolo ko, siklista. Ayan. Grabe si lolo na to. Today's video guys, at the age of seventy-four, humaharabas pa ang lolo ko. Kung bakit siya hanggang ngayon at seventy-four years old ay magaling pa rin sa bike. Mabilis pa rin magpedal. Nag-round tablas pa nga eh. Umiikot pa rin siya gamit ng kanyang bisikleta. Ganun katindi ang lolo ko. Kanina, doon siya shop kanina. Nagpaayos siya ng bike. Bakit? Kasi bukas daw, mag-round tabla sila. Imagine that. Oh, come on. Ako, kaya ko yun? <laughs> Hindi. Ganun katindi ang lolo kong ito. Ang lolo kong siklista. Ano ang kanyang sikreto? Kung bakit siya malakas magbike. Guys, ang nagsiganap kanina sa tatlong artista ko kanina. Sila ay tatawagin kong si Koy Non Aton. Uh, hindi. Sila yung mga katsukaran ko rito. Sila yung mga, mga magiging kasama natin. Okay. Okay. Shout out sa mga kapatid ko. Kay Non, kay Ton. Ito siya guys. Si Lolo Donald Sulap. Please don't forget to subscribe, like, and comment.
Okay, Col. Nagsimula ka na magbike, anong taon?
Sixty, ah, ninety, anong ninety ba yun?
Nag-start ng biking?
Basta sixty ang edad ko no'n, eh.
sixty ka na nagsimula, hindi ka nagsimula naman bata ka pa noon?
Oo. Oo, hindi hindi pa hindi pa ako nag-ano, sixty lang, oo.
Hindi pa. So nagbike ka lang nung sixty lang? Ah, so ngayon, sa from sixty years old hanggang ngayon.
Oo, hanggang ngayon, naka na seventy-four na ako.
So, ilang taon ka na ngayon?
seventy-four.
Still biking pa rin.
Oo.
Pinakamalayo na puntahan mo?
Round Tablas.
Round Tablas.
Oo.
Uh,
Sibale.
Sibale.
Oo, inikot namin yan, eh, inikot namin yan, eh, wala pang dalawang oras.
Yung Sibale.
Oo, kasama ko sila, ang dami namin mga kasama.
Ah. Ano pangalan mo, Col?
Donald Solabo, Solab oo.
Ah, Donald Sulabo. seventy-four years old.
Oo.
Hanggang ngayon, malakas. Anong sikreto mo, Col? Sa biking, bakit malakas ka?
Ang sekreto ko?
Oo.
Malakas ako kumain ng gulay.
Ah.
Gulay ang ano ko.
Hindi ka kumakain ng baboy?
Kumakain din pero karamihan ko gulay talaga.
Yun nagpapalakas sa'yo, gulay.
Oo, yung papalakas sa
Ah, anong gulay? Anong gulay yon?
Mga okra, sitaw, mga yung pechay gano'n, ah, saluyot. Ayun ang lagi kong kinakain.
Ah, wala ka ba bang sakit ngayon?
Ah?
Wala ka bang mga sakit pa?
Wala.
So, ah, nakakatulong ba ang bike sa'yo?
Ah?
Ah, malaking bagay ba yung bike?
Ah, malaki pang pang-ano na yan, eh, panglima na yan, eh.
Na bike?
Oo. Bale bigay lang sa akin ng anak ko.
So, ibig sabihin sa biking yun, malaking bagay, malaking tulong.
Ah, malaking bagay na tinulong sa sa aking katawan, o yung biking talaga.
Yung biking.
Kaya ako sa sa minsan sa isang linggo mga tatlong mga tatlong beses.
So, long ride, short ride lang?
Gano'n. Oo, bike. Dito ako dumaan Looc, Tuguis, saka basta diyan, ikot ako diyan, doon ang dito sa kanto ang ano, yung pagka pabunsuran.
Oo.
Dapat diyan ako lumikot sa Bunsuran na. Natakbo ko yan ng mga ano, eh, Bunsuran ikot, eh so, tatlong oras.
Tatlong oras?
Oo, tuloy-tuloy.
Tuloy-tuloy?
Pero hindi
Anong, anong baon mo pag nag-ride ka?
Saging.
Saging? Anong saging?
Saba o sundan.
Ah, yun ang pinakabaon mo habang nag-ride.
Oo, yung pang paano sa gutom. Pampaalis ng gutom yun.
Habang nag-ride ka, yun ang dinadala mo.
Oo, habang habang ako nagba-bike, kaya kuha ko lang sa ano ko tapos <unintelligible> 'Pag sumasakit yung ganito 'to, 'pag ganito ko, Ito, sa haba ng, kan, sa haba ng biyahe ko.
Ah. Oo.
Ito lang.
Ano yun?
Sikreto ko.
Ano yun?
Ito. Oo, oh, ito lang.
Laway?
Oo, oh, gamot yan.
Para sa?
Dito sa mga sumasakit dito. Ito.
Sa pulikat, di?
Hindi, hindi ako pinupulikat. Basta sumasakit lang ito siguro sa para naman sa, sa haba naman na biyahe.
Ah, oo, sa katagal. Oo.
Basta ito lang sumasakit ko. Ibig sabihin parang napapagod na siguro, <laughs> gano'n-gano'n.
Oo.
Ito lang. Sige na po.
<laughs> Ala, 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 ala.
Maya maya konti, mga ten minutes, wala na. Ah, di ba?
Ala, ala, sa, saan pinapahay dyan?
Ah?
Saan pinapahay dyan?
Dito! Dito, dito. Dito.
Yeah.
Saka dito, oh.
<laughs> Yun, sekreto niya.
Oo, dito. Yun. Naalis na.
Yun lang.
<laughs>
Talaga. Ito yung kanyang bike. Giant na kanyang bike.
Baka makikita ng mga anak ko. Doy, baka makikita ito ng mga anak ko.
Ha?
Ba, si Papa yun ah.
Bakit?
Oo ah.
Ah, ito yung bike. Ayan ah, si Sir Solabo.